Ko, lagot na. Kanina andito lang sila. Pero, tanggal na. Tanggal ay takip natin. Laki po. Oh, ayaw pa ba natin to? Hmm. Laki oh. Ba, grabe pala. <laughs> Sabi naman pala laki. Hmm? <laughs> Thank you. Muntik pa, muntik pa. <laughs> Kahaba na ng tuhugan natin ha. Kunin ko na kaya i-cooler ko muna. Haba na po oh. <laughs> Lalaki. Kunin ko na i-cooler para di mabasa, mabilasa. Kaya hindi tayo lalapit kasi pag lumapit tayo, mahigop tayo isda. Bubulabog. Tama na yung mga ganito-ganito lang kalayo. Kaya naman natin hulihin eh. Thank you. Buti lang ito. Tawag tayo ni Otol dito kahit di pa tayo nakakarating sa kanya. Eh, tataba. Isda. Dito lang tayo sa unahan. Dito lang po yung sa unahan yung kanila. Oh. Siguro sa inaagusan din yun. Kamukha nito may umaagos din kasi kaya andyan yung isda, nagtatago. Maano, sumasalubong po sila sa tubig. Dami na. Hmm. Thank you Lord, ng konti. Para hindi tayo magutom. Kain po, yung ulam natin. Ah, itlog na may kamatis. Pero may extra tayo. Oh. Hindi na natin ulamin. Hanggat marami, samantalahin natin. Maya maya wala na yan.
Ayun, sugod ulit po mga kadiskarte. <laughs> Sugod ulit. Para makarami. Sayang. Dala natin cooler. Tsaka bag. Pag sumubo tayo ng konti muna. <laughs> Sayang eh. Palipat-lipat man tayo. Eh, sa huli, swerte pa rin tayo. Eh, tiyempo natin mga tilapia. Ang dami, lalaki. Sana wag muna umalis. Yun, parating. Laki. Ilang. Kaso na, lumulubog na sila pagka nakita tayo. Alam na nila. Hmm, manayo agos na baro, ma, ano, maitim. Lagta oh. <laughs> Habol pa. Kala mo makakatakas ka, hindi. Nagpakita ka de. Huli ka pa rin. Hmm. Pero mo yung huli natin na yun, oh. Ay, laki nun. Mahabol ka ha. Sana? Ano, wala pa, sayang lalaki na yun.
Ito di ko alam kung roho to. Bahala na. Ito pa oh. Sayang. Ah, roho nga to. Lakas. Ako. Narabog na. Bulabog ka pa. Hmm, ako. Sinubukan ko na lang po yung maitim na malayo. Roho nga pala. <laughs> Mangilo na po yung roho. Pero oh, hindi man siya ang totoong pakay natin ngayon. Tilapia na muna. Eh, extra extra na lang yung roho. Pero kanina roho talaga yung pakay natin. Pero nung nakita natin yung tilapia, binaliwala ang roho. <laughs> Tigas. Masyadong ano yung pagkakatama. Ayan. Cooler ka ngayon. Hmm. Cooler kayo ngayon. Ayan. Lalaki. Huhuy. Buhay na buhay pa po. Fresh na fresh lahat. Napuno na agad yung cooler natin ah. Pakabilis. Hmm. Puno na po agad. Pinakamalaki oh. Ilang ano na lang. Ilan na lang malalagay. Konti na lang. Lagta. Huli ka. Marami doon sa unahan, no? Lalaki. Dapat doon tayo sa may puno. Kaso dito muna kasi yung, yung isda dito po dumadaan eh. Mamaya tayo doon pag wala na dito.
Ang dugo mo ah. Uh-huh. Kunti na lang. Pauna ang ating lalagyan. Ay, naku. Kung kailan tayo nakaredy na. Hmm. Takas ka pa. <laughs> Hindi mo ako matatakasan. Yung pa oh. Hindi pa natin naisasalpak yung isa pang sima eh. Lalaki. Hmm. Ang lalaki po. Ay, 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 ay. Huwag kang tatakas. Hmm. Kapaw. Laki oh. Mm-hmm. <laughs> Huli ka. Huli ka. Nakatakas na ata. Ay, hindi pa. Ko, pumalupot na. Ilagay ko muna isa. Hindi masayang. Malupot na.
Wala na. Wala na isda. Sabay-sabay po kasi pag lumabas. Dami isda rito. Parang fish pan. Ngayon lang nangyari ulit dito yun. Kasi may umaagos po galing dito yung tubig papunta ron palabas. Okay, marami oh. Natin bago natin kuhanin yung nakasabit. Sayang to. Kung wala pa. Ito, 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 parating. Sige lang. Mm-hmm. Huli ka. Huli ka. O, diba? Thank you, Lord. Malaki, malaki, malaki. <laughs> Woohoo! Laki! Swerte. So, sumabit yung isa natin. Hmm, laki oh, kalahating kilo uli. Hmm. Laki. Kaso malaki yung ulo din. Text uli si kuya. Sabihin natin marami din dito. Okay, text ko na. Text ko muna si kuya. Ito pala. Mm-hmm. <laughs> Headshot. Laki na naman. Woohoo! Hindi magkanda ugaga. Kaliwat kanan ng putok. Bawat makita, tihaya. Hmm, laki na naman. Woohoo! Laki na naman, oh.
Okay, puno na po ang ating cooler. Bali, bas. Ay, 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 ay. Kalaki mo pa naman eh. Muna po, oh. Tatalian na lang kita mamaya. <laughs> Tawag si Kuya. Hello? Hello? Ah.
Umuwi ka daw agad.
Bakit?
Mga alas dos, umuwi ka na kasi nga, ah, sasama nga kayo. Dun, ano, sabi ni Mama eh, sumama ka nga daw para nga daw kumpleto kayo.
Ade, so. Sumama na rin kayo?
Hindi, dun daw, dun na kami kala, ano, may iwan.
Ah, sige, sige. So, pupunta po kami patay pala. Patay po ng tita ng ni Missus sa ano po. Sa kuan.
Akli, Pampanga po. Diyan po kayo pupunta.
Ga. Kaya pupunta po kami mamaya. <laughs> Susulitin muna natin bago tayo umalis. Busin natin yung isda. Ito, laki na naman. Di. Mm. <laughs> Yari ka na naman. Yari ka na naman. <laughs> Tuwan-tuwa. Uh, napakasarap ng feeling. Pag ganito kalalaki, ngayon lang po uli. Sa dami ng pinunta natin na oh, malalayo, sa malapit lang pala meron. Doon po sa may bayan, dami rin. Hmm. Okay. Thank you, Lord. Puno na, puno na. Hmm. Uy, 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 lumundag ka na naman. Kamu na lumundag. Teka lang. Hindi natin nakuha isa tuloy. Pumalupot. Hindi na tayo magkanda ugaga. <laughs> Pakalalaki. So nakapaghangin na tayo. Malakas na ito uli. Dami po. Parang fish pan. Sarap ng feeling pag ganito kalalaki yung isda. Yun, ang dami po dun. Pagka umasog tayo dun. Kasi mamaya tayo asog. Kasi dito ang dami pa. Ko, sayang. Lumulubog kasi. Hmm. Mabubuksan na yung ating lalagyan eh.
Huli ba? Huli. Ayun, parating pa oh. Sayang lang at di natin magamit yung isa. Kasabit. Lulusungin pa natin eh. Yun pa oh, laki. Okay, pag sa akin ka, sa akin ka. Pwede na rin to. Di pa kalakihan to pero five fingers. Tinatapakan ko na lang po para di mabuka. Maglulundagan po yung isda eh. Tatalian natin pagka talagang siksik na. Dami puro no. Di lang makita masyado dito dahil ano ng araw, silaw. Yun pa oh. Dami pong isda. Kung dala po ihagis dyan, sigurado puno. <laughs> Ang dami. Kaso nakatago lang po siya sa lalim. Pagka nagputok tayo, nawawala. Tapos babalik uli. Kalaki no no. Kaso nakaharap. Hindi masyadong kita. Maya maya, madadali ko rin kayo. Malikot kasi itong mga janitor na to eh. Panay ang ano, panggulo eh. Pero okay lang yun para di nahalata ng isda na iniisa-isa na sila. Pabor lang po yun. Kasi akala nila lumulundag lang yung janitor. Yung pala isa-isa na sila nawawala. <laughs> Ang dami oh, lalaki oh. Sampo lang ko. Okay, nadali ata. Huli nga. Huli nga kahit na hindi natin nakita na uh, banag mabuti. Nadali pa rin. Malalaki kasi. Hmm. Swerte lang natin.
Sabit uli. Roho po ang pinunta natin. Pero di ko na pinansin ang roho dahil sa tilapia. <laughs> Mas masarap po ito. At mas maganda ang magiging, kung pagdating naman sa presyo, napakaganda po nito kaysa doon. Ito one na. eighty hanggang isang daan, mabilis. Yun, forty to fifty lang po ang presyo, ano. Diba? Oh, solve solve na naman. Hmm. Tapak-tapak na lang natin. Huwag lang matanggal. Ay, huwag lang makawala. Kuhanin ko muna kaya itong isa. At wala pa yung malalaking umaano. At wala pa yung malalaki. Kunin ko muna. Lagay ko muna to. At, uh, tatanggalin na naman nila yan. Ko, lagot na. Kanina andito lang sila. Pero, tanggal na. Tanggal yung takip natin. Malupot na ako po. Ko dumami na ang palupot. Laki pala. Kaya naman pala eh. Kahit na anong gawin natin, di na makatanggal. Ang laki po. Sulit. Eh. Ay, laki na pala. Laki po. Ayaw pa ba natin to?
Hmm. Laki oh. Ba, grabe pala. <laughs> Sabi naman pala laki. Hmm? Thank you. Hmm. Naku, di naman. Ay, uh. Nakuha na yung ulo niya. Napipit na. Tatali ko na ikaw. Tanging tali na lang pag-asa. Hindi ka matanggal. Saan ba panali ito? Para hindi pumaan. Ay, uy. Ay, laki. My goodness. Tanggal-tanggal na. Ano ko na muna. At uh, di na pwedeng walang tali. Yeah. Okay, yan. Ito ka muna ha. Ako'y asog dun ako. Eh, hulihin ko naman yun nandun sa unahan. Oh, malalaki. Kailangan didiskitaan ko. Ayan. Ito, umaagos ako kaya nga oh, umano sila. Sumasalubong. Teka. Tawid muna tayo. Hmm, naku, andito lang pala sila.
Dito. Yariin kayo dito. Hintayin natin. Oh, lalaki oh. Kita ko na. Nakita ko na ang isa.